Okay guys, busy po kayo. Busy po kami ngayon ng aking asawa guys. Pinapaganda pa namin yung kwarto namin.
Get the other two.
At tuwang-tuwa naman yung baby namin sa kakapanood mga guys.
Get the other two.
Parang may alam na talaga oh. Four months pa lang po yan ang baby namin mga guys.
Peekaboo.
Pero parang may isip na talaga oh.
Peekaboo.
Patawa-tawa siya mga guys.
Peekaboo.
Sobrang kulit po yan mga guys.
Peekaboo.
Patawa-tawa lang yan palaging baby namin dyan. Sobrang bait talaga yung baby namin yan. Sobrang cute. At habang abala yung mami niya mga guys, ay ako naman ay abala rin.
Peekaboo, peekaboo. Peekaboo, peekaboo. Peekaboo.
Mahilig kasi yung asawa ko guys mag-design ng kwarto guys. Ito pong libangan namin guys kapag walang trabaho mga idol. Tingnan yung anak ko mga idol oh.
Ga, tanawaga, kung tunga ga. Hindi lang sila pagtutungan tatlo. Sakto lang.
Taka-taka talaga siya kung anong ginagawa ng kanyang ina mga idol. Habang nag-enjoy ang asawa ko mga guys, ay nag-enjoy rin ang anak ko sa papanood sa kanya mga guys.
Okay, last one.
Sobrang cute talaga ng anak ko. Maganda na ba guys? Mag-comment pa kayo guys kung maganda ng kwarto namin guys. Maliit lang po to, hindi po to malaki yung kwarto namin guys.
Oh, tanawa biga.
Sakto-sakto lang sa amin to.
Kung tupong sila duwa. Ato sa puntaw.
Pero maganda na rin kulay mga guys.
Tupo nga.
Adlaw na.
Ang sarap matulog dito, parang ang lamig tingnan sa color.
Hmm.
We're done.